Na-curious po ako, no, bilang uh, matagal na naging miyembro po ng Senado, you held many different positions or leadership positions sa Senado. Ano pong impressions niyo dito sa nangyari kanina sa Senado at dun sa mga nangyari lately in terms of girian?
On one hand, ako po'y nalulungkot at ganito ang nangyayari. Nakikita ko talagang bangayan na ng husto. At uh, ngunit on the other hand, ako nama'y uh, natutuwa na lumalabas ang lahat ng katotohanan dahil dito sa hindi magandang uh, samahan ng uh, both houses. Uh, ngunit ganoon talaga ang ating uh, uh, pamumulitika rito sa ating bansa at uh, ako'y naniniwala na matibay naman ang ating demokrasya at hindi po masisira ang paniwala ng taong bayan na ito pong baha ang ating demokrasya ay manatili sa ating bansa.
Yun, isa po yun sa mga nabanggit kanina ni Senator Chiz sa, sa, sa manifestation niya, no? Yung impact nitong issues na ito sa Senado as an institution. Pero kayo, do you think the credibility of the Senate as a chamber, as an institution, is really being eroded or affected at least by this flood control controversy or not necessarily?
Ah, certainly, it has been eroded. Wala akong naalaala na ganito kaseryoso at ganito ka, ka, ka seryoso ang uh, tayo ng Senado noong mga nakaraang taon na nandyan ako. Uh, the institution has never been uh, uh, placed in this kind of situation before. Talagang uh, nakakalungkot po. Uh, ngunit noong umpisa pa lang, uh, noong uh, uh, maraming hearing sa yung mga hearing sa Quadcom ng House of Representatives, talagang medyo nawawala sa eksena ang Senado at bilang isang matibay na institusyon sa ating demokrasya ay medyo nawala ng prestihiyo.
Para mas lumobo ngayon eh, no? Why do you think we got to this point? No? Pinag-uusapan na rito, bilyong piso, trilyong pisong corruption sa flood control.
Ah, I have no answer to that how we came at this point. Ngunit kung titingnan mo ang proseso, Christian, unang-una, ang budget process ay tatlong uh, stages. Unang-una, yung tinatawag nating preparation. At ito ay nag-umpisa sa uh, budget call, kung saan uh, hinihiling ng D B M ang uh, budget na hinihingi ng iba't ibang ahensya. Eh, nababalitaan ko, Francis, uh, <laughs> Sir Christian, Sa preparation pa lang, sinasaksak na nila ang kanilang mga pork barrel. This, this is unheard of before.
Hmm.
Kaya paglabas ng President's budget, eh, may pork barrel na. Pagkatapos ito po isusumite as a General Appropriations Bill, pag-uusapan sa Kongreso at Senado. At doon pala, doon naman, mayroon na bang insertion. Ha? <laughs> Kaya pangalawang uh, pagkakataon yun na nalalagyan ng uh, kanilang mga proyekto. At pangatlo, doon po sa uh, execution, uh, mayroon din mga usapang uh, komisyon, et cetera. So ako po'y nalulungkot na this has become uh, a norm uh, in, in Congress uh, from what I read in media. Uh, it's really an, an, uh, <laughs> a sad uh, commentary on our state of affairs.
Okay. Pero yun nga po, paano nakakalusot yung ganyan, no? Tsaka, tsaka siguro para mas maintindihan po ng mga kababayan natin yung, yung reality ng insertions. Kasi binanggit kahapon ni uh, Senator Ping Lacson, almost all senators during the nineteenth Congress nagkaroon ng insertions. At ang pinag-uusapan dito, nasa one hundred billion in insertion. Okay? Give us a context of insertions.
Uh, Christian, oh, good question. Huwag po natin kalimutan na ang insertion ay amendment sa General Appropriations Bill. Uulitin ko lang, ang tinatawag nating insertions are actually amendments to the General Appropriations Bill na ini-introduce ng mga congressmen at saka senators. Hindi mo pwedeng ipagbawal yan, Christian, dahil sa yun po ay uh, tungkulin at kapangyarihan ng uh, mga uh, legislators na mag-suggest, mag-propose ng amendments. Ang problema is that hindi dumadaan sa proseso ito. Kasi sa pangkaraniwang uh, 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 panukalang batas na hinaharap uh, sa, sa Senado at Kongreso, ito pong amendment ay ini-introduce sa plenary session or sa committee at talagang pinagdidebatihan ito kung tama ba.
Hmm.
Dito po sa, uh, sa General Appropriations Bill or sa budget, yung amendment or insertion na tawag natin, eh hindi po alam kung sino naglalagay kasi yun po ay, ay hindi public, hindi po ini-introduce publicly sa plenary session at hindi dina-justify uh, kung bakit kailangan itong amendment na ito. At lalo na po pagdating ng Bicameral Conference Committee at, uh, at uh, tinatawag ba, pagdating po doon, malaking contingent ng both houses, lalo na yun po sa Kamara de Representante.
They have a huge, big contingent of, of members of the Bicameral Conference Committee. Bakit? Why is this so? Because the amendments, they are guarding the amendment, uh, kanilang individual amendments na dapat maisama sa uh, General Appropriations Bill, sa final version.
Yeah.
Uh, <laughs> you know, ordinarily, in ordinary legislation, sa pangkaraniwang uh, panukalang batas, hindi naman problema yun eh. Gusto mong mai, maipasok at manatili sa isang panukalang batas ang ideya mo tungkol sa subject of the of, of the law. Except that in this particular case, iba ang pakay.
Yeah.
Binabantayan mo na ang amendment mo ay makalusot at hindi maalis dahilan sa may ibang balak na gawin. So, pagkat kaya doon nag, nag, ang problema is walang transparency, hindi na vet na na-examine yung proposed amendments. Uh, kaya sa ang aking suggestion from the very start, uh, Christian, mayroong sistema ng veto at may sistema ng uh, for later release. Ang veto, you know, uh, <laughs> ang, ang veto na ginawa nila is about what I can't recall immediately, but about forty billion pesos.
Hmm. Drop in the bucket.
Nothing, ha?
Drop in the bucket.
Oh, it's a drop in the bucket compared to the insertions, compared to the amendments introduced.
Yeah.
Kaya ang aking suggestion, since gahol sa panahon, ang dapat po lagay lahat ito as uh, for later release. Mayroong ganun eh, F L R.
Mm.
At huwag i-release until ang, ang, ang uh, Budget Department at saka Office of the Executive Secretary magkaroon ng pagkakataon upang uh, i-examine ito at suriin itong mga amendments at alin bang karapat-dapat.
Mm.
Uh, halimbawa, flood control program. Eh, wala namang flood sa isang, sa isang congressional district. Bakit may flood control? So iba ang intensyon.
We should make a distinction between institutional amendments and yung mga questionable insertions. Natapos na yung plenary discussions, nagsisingit pa. Tapos dahil niratify yung G A A o yung G A B, sinasabi ng iba, eh pumayag kayo lahat eh. 'Di ba? Kumbaga lahat ngayon damay eh.
Yeah. <laughs> Yes. Ayan, uh, narinig mo expression, uh, Christian. I'll scratch your back, your back, you scratch my back. <laughs> Kaya, kaya wala pong, wala pong check and balance.
Yeah.
Ang check and balance, mayroon sapat na kapangyarihan. Sa ngayon, hindi kailangan ng batas. May sapat na kapangyarihan ang Pangulo in order to veto or at least not release the uh, insertions or amendments in the General Appropriations Bill, which is not appropriate. So, Yan po, the law is there. It is the in the implementation which uh, is lacking. At lalo na po sa execution. At uh, dapat yung ating C O A, yung ombudsman ay dapat po tingnan, magbantay sila at uh, titingnan kung uh, tama ba ang ginagawa. Hindi po pwedeng passive na maghintay ng kaso eh. Ang importante na <laughs> they should be proactive given what we see today.
Hmm.
Hindi po pwedeng maghintay ka lang at sabihin, ay wala pa namang complaint na fina-file sa amin. Hindi po pwede yan. You must take the initiative. At lalo na po, okay, ito, Anti-Money Laundering Council. Uh, ako po ang, ang Pangulo ng Senado at, uh, at gumawa ng batas. Eh sa ngayon po, I asked the A M L C, how much have you really frozen? Because may mga balita kami, wala. <laughs> Kukunting-kunti ang na-freeze eh. So, hindi effective, hindi nababantayan. At dito po, dito po ako nagsasabi na dapat ang ating, uh, ang ating uh, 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 executive department ay magkaroon ng, ng inisyatibo. Dito sinisisi ko po yung D B M at saka Office of the Executive Secretary for not properly advising the President on which areas to veto.
Yun nga po, nabanggit niyo yung D B M, no? Isang naging issue rito, yung unprogrammed funds. Yung tinuturong six hundred million na kung saan nangumisyon daw si Joel Villanueva. Diba sabi ni Joel Villanueva, ituro mo sa G A A kung nasaan dyan yung insertions. Wala pala sa G A A. <laughs> Nandun pala sa unprogrammed funds. At doon lumos, na, napag-usapan, paano ba ayusin yun?
Tama.
Na, nakakapag-release pala yung D B M after the budget process, upon the request of D P W H, ng ganung kalalaking halaga for flood control. Paano po ayusin yun?
Tama po yan. Tama po yan, Christian. Yan ang talagang may violation. Dahilan po sa ating batas at sa saligang batas, hindi po pwedeng mag-appropriate tayo na walang, uh, uh, walang uh, pundo. You cannot appropriate out of the thin air. Dapat may source of fund. Ngayon, dito po, bakit tawag unprogrammed fund? Dahil nagkaroon ng appropriation kahit walang pondo. Ngunit conditional po yan. Ang ibig sabihin, i-release lamang ang, ang, ang unprogrammed funds kung mayroong uh, bagong sources of revenue na hindi, wala dati or mayroon tayong loan na ginawa. Eh dito hindi ko malaman kung paano naman, <laughs> paano naman, wala namang, may deficit naman. Uh, uh, ibig sabihin, walang new sources of revenue, wala namang loan. Eh bakit nakaka-release ng six hundred million? Something is wrong. And here, I can see collusion and connivance everywhere uh, in order that uh, public funds will line up the pocket of the corrupt.